Mga kababoy, sabayan niyo po ako. Sa ngayon po ay magpapakain muna tayo sa aking mga alagang native chicken. Pinapakain ko po sila ngayon ng niyog. Pure niyog po yung ipapakain ko sa kanila sa ngayon. At bibigyan na rin natin tong aking alagang baboy kasi nakakaamoy po siya sa niyog na kinudkod po natin. Sa mga gustong magtanong kung magkano ko po naibenta yung aking inahin sa mga nakaraang video, ito po yung pinakita ko ngayon. Bali, siya po ay naibenta ko lang sa halagang 20,000 kasi po ngayon ay merong ASF sa kasunod o bagong bali katabing lungsod po namin. May balita po doon na may ASF daw, kaya mababa po yung presyo. Bali mura, nasa 80 per kilo lang yung bilihan po ng yung inahin. So dati 100, okay na sana yon. Kaso 80 per ano lang, at yung buyer hindi po kasi bawal pa po magpapasok ng buyer. So yung naging buyer ko noon ay yung kalapit lang din namin na barangay. So isang lungsod lang din kami, kaya okay lang, safe po sa ASF. So sa ngayon po ay ito na lang po muna yung inaalagaan ko, yung aking inahing baboy at yung mga manok ko na native chicken. Nag-focus muna ako dito sa pagpaparami sa aming native chicken kasi mahal din yung presyo ng native chicken dito sa amin, nasa 200 per kilo. At yung pagpapakain naman nito ay medyo nakakasave naman kasi naka-free range naman yung mga native chicken. So hindi mo talaga siya talagang pupukusin na papakainin tatlong beses. So yung pagpapakain ko pala sa aking mga native chicken mga kababoy ay nasa 2 beses lang, umaga at saka sa hapon. At minsan ngayon alas 2 ng hapon ay may time po akong magpakain, na kaya nagkudkod po ako ng niyog. Pero minsan hinahaluan ko na rin po yan ng darak ng mais, at kasabay na rin na pinapakain natin yung ating buntis na inahin. So yung ating inahin pala ay 101 days na ngayon na pagbubuntis. So meron na lang po tayong 13 days na antayin. At dalawang beses ko pala siya pinaliliguan kasi yung klima ngayon dito sa amin ay sobrang init ng panahon. Bali sa araw ay sobrang mainit, tapos sa gabi naman ay malakas yung ulan. Kaya dalawang beses ko pinapaliguan para hindi po mag-dehydrate yung aking inahin. So sa ngayon ito na lang po muna yung pinupokusan ko, yung aking isang inahin at yung native chicken kasi mahal po yung native chicken sa ngayon.
Sana po ay hindi magka-aberya at hindi maglampas po sa due date yung ating inahin para mabawasan po natin yung mga problema. At sana po ay makabawi tayo kasi malaki yung nalugi ko dun sa aking isang inahin na naibenta. Kasi nagka-parvovirus siya dalawang beses. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy sa ating mga buhay probinsya at sa ating mga alaga. Happy farming po sa lahat!